Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa Ebanghelyo para sa darating na linggo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Bago pa lumamig ang ating kape, ating pong tatalakayin ang Ebanghelyo para sa ika-21 linggo sa karaniwang panahon. Ang Ebanghelyo po ay hango mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kabanata 6, versikulo 60 hanggang 69. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy po natin ipagdasal ang mga nangangailangan ng ating mga panalangin. Samantala, sabay-sabay po nating anyayahan ang banal na Espiritu ng Diyos na tumulong sa atin sa ginagawa natin sa mga oras na ito. Sabay-sabay po tayong lahat, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Narinig ito ng mga alagad ni Jesus at marami sa kanila ang nagsabi, "Mabigat na pananalita ito. Sino ang makakatanggap nito?" Kahit walang nagsasabi kay Jesus, alam niya na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad tungkol dito. Kaya't sinabi niya, "Dahil ba rito'y tatalikuran na ninyo ako? Gaano pa kaya kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao papunta sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritu, at ito ang nagbibigay buhay. Ngunit may ilan sa inyong hindi sumasampalataya." Alam na ni Jesus buhat pa noong una kung sino-sino ang hindi mananalig sa Kanya at kung sino ang magkakanulo sa Kanya. Idinugtong pa niya, "Iyan ang dahilan kaya ako sinabi sa inyo na walang makakalapit sa akin, malibang ito'y loobin ng Ama."
Mula nooy marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Tinanong ni Jesus ang 12, "At kayo, gusto rin ba ninyong umalis?" Sumagot si Simon Pedro, "Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan." Ang ating pong binasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. At ating pong tingnan ng ating tanungan dito sa ating ginagawang talakayan. Noong marinig ng mga alagad ni Jesus ang kanyang salita tungkol sa tinapay ng buhay, ilan sa kanila ang tumalikod sa kanya? Number 1, kaunti. Number 2, marami. Kung alam nyo na po ang kasagutan sa tanong na ito, mangyaring inyo na po ipadala doon sa numerong nasa inyong harapan, 0917-6363045. Yung po una makakapagpadala ng tamang sagot, ang ating pong hahandugan ng 100 peso load para po sa inyong numero o sa numerong inyong ninanais. Samantala, ito po yung ebanghelyo na pagpapatuloy ng ating narinig no isang linggo. Eh di ba nga'y talagang takang-taka na ang mga nakarinig sa mga alagad ni Jesus tungkol sa pagsasabi na siya yung tinapay ng buhay at yung tinapay na ibibigay niya yung kanyang laman. Kaya naintindihan natin, mahirap tanggapin to. Mabigat na pananalita ito. Sino nga ba namang pwedeng tumanggap nito? Kaya sila ay nagbubulong-bulungan. Kaya nga, yung salitang mabigat na ginamit dyan sa ating pagbasa, sa salitang Griego na ginamit ni San Juan ay ganito, skleros. Kayo nga po, skleros, na ibig sabihin ay magaspang, nakakakayod sa isip, nakakasuklam. Kaya nga parang isipin ninyo, ang sinabi ng mga alagad, ang hirap naman tanggapin ng sinabi ni Jesus, ang gaspang. Nakakakayod sa ating isip. Parang kasuklam-suklam yung sinasabi niya yung kanyang laman ang ibibigay niyang pagkain. Eh tulad nga na binanggit natin nung nakaraang linggo, ay ang itsura nun ay cannibal yun ah. Yung papakain ni Jesus yung kanyang laman. Pero yung ating Panginoon, sabi niya, dire-diretso siya. Hindi niya binago yung kanyang sinabi. Mas lalo naman kayo magugulat kapag nakita ninyo na aakyat ang anak ng tao sa kalangitan. O, ayun, mas matindi naman yon. Kaya ating nga nalaman na si Jesus ay galing sa langit at darating din na panahon, aakyat na naman siya sa langit. Kaya nga yung sinasabi niya, ang hirap tanggapin nun kung ang ating pag-iisip ay makamundo at hindi ayon sa pag-iisip ng ating Panginoon. Kaya ang bakbakan dito eh, spirit versus flesh. Yung sinabi ni Jesus laban sa kung ano sinasabi ng mundo at kung ano aking kuro-kuro.
Kasi nga naman, yung binabanggit ni Jesus tungkol sa kanyang katawan at laman, hindi ito resulta ng ating sariling pagpupursige. Hindi ito resulta ng ating logic. Wala nga logic yun eh, di ba? Kung inyong papansinin na yung pagkain na ibibigay ni Jesus ay yung tinapay na kanyang laman. Asan ang ebidensya nun? Ang hirap isipin nun na parang mahirap magkasya sa ating utak. Kaya nga, ang sinasabi ni Jesus, ang paniwalaan niyo yon, hindi yan ang galing dahil sa ating sariling pagpupursige. Yan ay handog ng Diyos, grasya ng Diyos yun, yung pananampalataya tungkol sa mga sinabi ng ating Panginoong Jesus. Kaya alam niya, ilan naman sa inyo hindi sasampalataya sa akin, may magkakanulo nga sa kanya eh. Kasi nga naman, pwede naman natin sabihin na, ay, hindi ako naniniwala sa sinasabi mo. No way, sir. Kaya nga, ang pinakamatindi noon na pagtanggi sa ating Panginoon, yung pagtataksil sa Kanya. At muli, ang tanggapin ng ating Panginoon, hindi yan galing lang sa ating sariling lakas. Yan ay grasya ng Espiritu at ng ating banal na Ama sa Langit. Regalo ito ng Diyos. Kaya simula noon, ang daming umalis mula sa mga alagad ni Jesus. Kasi hindi na nila talaga masakyan yung sinasabi ng ating Panginoon. Yung banggit ko nga sa inyo na ang sakit sa tenga, di ba? Na, oh, kung hindi nyo kakainin ang aking laman, eh, walang mangyayari sa inyo. Mamamatay kayo. Kaya tanong ni Jesus sa 12, eh kayo, gusto niyo rin bang umalis? Oo nga naman. So, kapag kayo natanong-tanong na ating Panginoon, mahirap maintindihan na sa tinapay na ating tinatanggap, yun ang tunay na laman at tunay na dugo natin Panginoon. Oh, mahirap ba maintindihan? Pwede naman kayo umalis. Kaya maraming umalis at iniwan si Jesus. They are already moving forward eh, kasama ng Panginoon. And narinig nila yung pananalita ng Panginoon tungkol sa kanyang laman, talagang balik sila sa kanilang dating buhay. Moving backward na naman sila. Kaya, isipin nyo, parang nakatitig sa atin ng Panginoon, o ano, aalis na ba kayo? Ay sumagot si Simon Pedro. Yan ang sagot natin. Si Simon Pedro, sumasagot siya sa ngalan nating lahat. Ang kanya naman sagot ay simple-simple. Eh, saan naman ang punta nila? Alam ni Simon Pedro na si Jesus Pag nagbitaw ng salita, yun na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Yan yung pananampalataya nga. Hindi yan galing sa kung saan pa mang ating pagpaplano. Ito ay galing sa Ama. Yung maniwala kay Jesus tungkol sa kanyang sinasabi. Kaya nga sabi nga ni Barclay, isang komentarista ng Biblia, sa bandang huli, ang pagiging Kristiyano ay hindi isang kuro-kuro lamang tungkol sa sapilitang pananampalataya. Ito ay isang personal na sagot kay Hesu Kristo. Kapag tayo tatanggap ng komunyon, hindi dahil obligasyon natin tumanggap, sana hindi naman yun na inyong nararamdaman. Sana nararamdaman ninyo na sa oras na tinanggap natin si Jesus sa komunyon, dahil pinagdesisyonan niyo yun, yun ang nais ninyo. Yun yung inyong personal na kasagutan sa sinabi ni Jesus. O ano, aalis ba rin kayo? Kaya yun ang ulit-ulitin natin tanong. Tuwing tayo'y naghahanda sa darating na misa tuwing linggo, ano, tatalikod ba kayo? Aalis ba kayo? May pupuntahan ba kayo? Kakainin niyo ba ang laman ng ating Panginoon sa komunyon? Dahil sa ating mga Katoliko, yun ang paraan na kung saan tinatanggap natin ang laman at dugo ng ating Panginoon. Eh di ba sa huling hapunan ng ating Panginoon, yung kanyang sinabi, ito ang aking katawan. Kaya pag binabanggit na pare sa misa yung ito ang aking katawan, yung konsekrasyon, inuulit na naman natin, sinasariwa natin yung nangyari nung huling hapunan ng ating Panginoon. Hindi naman niya sinabi ng ating Panginoon, ito ang simbolo ng aking katawan. Ang sabi niya, ito ang aking katawan. Hindi niya sinabi, ito ang sumasagisag sa aking dugo. Ang banggit niya, ito ang aking dugo. Kaya tayo mga Katoliko, sa banal na Eukaristiya, ating pinagsasaluhan at sinasampalatayanan natin na ating tinatanggap ay yung tunay na katawan at dugo ng ating Panginoon. Kaya nga dapat pagka ililinya sa komunyon, ay ihahanda naman natin ang ating sarili sapagkat na andon sa banal na Eukaristiya ang ating Panginoon. Kasama na rin doon ang pagbabago ng ating buhay. Tumatanggap nga tayo sa banal na Eukaristiya, tayo na may salaula sa tunay na buhay. Yung pagtanggap sa kabanal-banalang katawan at dugo ng ating Panginoon sa misa, yan ay bumabalong palabas sa pagtulong sa kapwa kaya o kaya ay sa pag-unawa sa ating mga kasamahan sa bahay, sa ating sariling pamilya.
At kapag ka tayo dadaan sa simbahan, huwag naman natin kakalimutan na batiin ang ating Panginoon na naandun sa banal na Eucharistia. Sabi nga ni Don Bosco, if you want grace, you visit the sacrament, the Most Blessed Sacrament. If you want more grace, you visit the Blessed Sacrament more often. If you want less grace, then you visit the Blessed Sacrament less and less. Naintindihan ko naman kung ba't gano'n na sinabi ni Don Bosco. Dahil nga, naandun sa banal na sakramento ang tunay na katawan at dugo ng ating Panginoon. Kaya nga, sa banal na misa, kailangan ihahanda natin yung ating sarili. Eh, huwag naman tayong nakalinya na sa komunyon eh, tumitingin pa sa kaliwa't kanan, bumabati sa mga kasama, samantalang dapat na ang ating atensyon na andun na sa harapan, na tatanggapin na natin ang ating Panginoon eh. O kaya man, kasama na rin doon yung paglilinis ng ating katawan bago tanggapin natin Panginoon. Eh, kung minsan eh, sa komunyon, eh, pagkura ng ganyan, at tatanggapin yung banal na komunyon, eh, ang dami pang nakasulat sa kamay, mga telephone number, cellphone number, kung ano-ano pa. Eh, tumataya yata sa loto tumato, kaya may mga numero sa kanilang palad. At higit sa lahat, ihanda ang sarili sa pamamagitan ng mabuting pangungumpisal, isang mabuting konsensya at malinis na budhi na pwede natin ialay sa ating Panginoon tuwing tayo tatanggap sa kanyang katawan at dugo. Kaya nga, we are proud to be Catholics. Narito na po ang mga kasagutan sa ating maiksing katanungan. Noong marinig ng mga alagad ni Jesus ang kanyang salita tungkol sa tinapay ng buhay, ilan sa kanila ang tumalikod sa kanya? 1, kaunti, o 2, marami? Ang sagot ay marami. Maraming tumalikod sa kanya. Malalaman po natin kung sino nanalo sa ating quiz sa mga susunod nating talakayan. Babanggitin ko po ang kanyang pangalan. Samantala, narito ang mga iba pang katanungan para sa pagpapalalim ng ating binasa. Anong turo ng simbahan ang parang kumukudkod sa iyo at mahirap tanggapin? Alin sa mga regalo ng Diyos sa iyo ang higit mong pinagyayaman? May mga nasabi ba si Jesus na personal mong mahirap paniwalaan? Bandang huli, mula kay San Pedro Damiano, huwag kang panghinaan ng loob, huwag kang malumbay, subalit hayaan mong ang kapanatagan ng iyong puso ay magningning sa iyong mukha. Hayaan mong ang katuwaan sa iyong isip ay sumilakbo.
Pasalamatan po natin ang ating Panginoon sa pagbibigay niya sa atin ng maiksing oras na ito na pag-aaral ng Kanyang salita. Sabay-sabay po nating dasalin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria mapagampon sa mga Kristiyano, panalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon, at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Enjoy the rest of the day, enjoy Sunday, and as always, stay good.